Hello guys, yan ako ay magbibigay laang sa inyo ng komento doon sa nagpost doon kay uh, Diwata uh, Pares fan page na sabi niya yung uh, pagkain daw na kanyang nakain na pumila siya ng isang oras ay hindi worth it. Kasi nga daw um, sunog at hindi maganda yung lasa ng uh, pares na kanyang nakain sa halagang isandaan. Yan. Uh, hindi naman po lingid sa inyong kaalaman na ito pong si Diwata ay pinagkakaguluhan ngayon ng mga vloggers, mga sikat na artista, at kahit saan po yata dako ng mundo ay kilalang kilala na siya. Dahil po sa siya ay pinipilahan. Mga tatlong oras ang pila sa kanyang uh, pinakamababa ay isang oras na pila sa kanyang uh, kainan o sa kanyang Pares Overload. Ngayon po may napanood po ako dito at hindi ko maiwasang magbigay ng komento dito kay dito sa babae na napanood ko. Dahil halatang halata naman na nagpapapansin laang. Sa halagang isandaan, kesyo sa alas singko daw ng umaga, hindi ka pinilit ni Diwata na ikaw ay pumila diyan. At saka isa pa, ay hindi ka, wala nagsabi sa iyo na ikaw ay pumila diyan para ikaw ay kumain. Ngayon, ah, hindi ganyan dapat ang paninira dahil maniniwala na sana ako sa iyo kung ikaw ay itinigil mo na yung pagkain mo. Ay hindi naman, halatang halatang ikaw lang ay nag-iinarte at ikaw ay nakikisakay laang na gusto mong sumikat. Ako ay may video dito guys. Ipapanood ko sa inyo.
Kami dito. So nakita nyo naman kung gaano kahaba yung pila.
Ayan. Makikita nyo yan.
Sabi ni Kuya Driver, maikli pa daw tong pila na to.
Yan.
O, s- 'di ba nakita nyo, sobrang daming nakapila. So, ayun na nga, nagsimula na nga kaming pumila. So, I think mga isang oras kami mahigit na nakapila. So, bandang mga five A M na kami nakarating doon sa eto, sa kuhanan ng sabaw and kanin. So, since ito, nakikita nyo, meron na nga kaming lechon kawali and chicharon bulaklak. So, ano siya, only rice, only sabaw, tapos may kasama ng Coke for one hundred pesos. So, nagsimula na nga kaming mag-start kumain. Ayan, so, nung unang tikim ko sa kanin, medyo meron siyang ano eh, medyo matigas, may, medyo hindi luto yung kanin. Ayan, so nung tinikman namin yung sabaw and chicharon bulaklak, yung lechon kawali naman, meron ka, akong nalasahan na medyo sunog.
Ayan, so as in hindi siya medyo sunog. Sunog. So yung sabaw, ang nangyari, lasang sunog na. Ayan, so, pero okay naman siya for one hundred pesos. Kung sa tingin mo, uh, mahilig ka sa pares, sulit na yung one hundred pesos kasi unli rice naman siya. Unli sabaw. Tapos may free soft drinks ka pa, di ba? Ayan. So, ayan, nag-start na kami kumain. Tapos yung friend ko, ang nangyari, hindi niya naubos. Kasi nga, ayun, medyo naumay siya. Oo, medyo nakakaumay naman talaga yung sabaw kasi sobrang daming chicharon bulaklak. Anong nangyari? Medyo mamantika na yung sabaw niya. Tapos, naghalo pa yung lasang sunog kasi nasunog niya yung lechon kawali. Pero okay naman kasi medyo crispy naman yung lechon kawali. So, nakita nyo. Uh, actually, kung ako yung tatanungin, uh, sakto lang. Kung i-rate ko siya, out of ten, siguro five. Uh, five siya. Kasi may mga nabibilan akong ibang pares sa mga bangketa, sa mga kanto-kanto. Mas masarap yung sabaw. Kasi ang tinitingnan ko talaga sa pares is yung sabaw. Kung mala, ano, masarap, kung lasang-lasa mo yung sabaw. Ito kasi ang unang lasa ko is yung sunog eh. Nasunog yung ano eh, lechon kawali. Tapos yung chicharon bulaklak. Ang daming chicharon bulaklak in fairness ah. Tapos habang kinakain mo yung chicharon bulaklak, nauumay ka. Kasi nga, ang daming mantika. Ayan. So, kung i-rate ko siya, siguro five. Ayan. So, kung mare-recommend, kung recommendable ba siya, ah, uh, depende na lang sa inyo, no? Kung gusto nyo matry, ma-experience dito. Pero, ayun nga, as you can see, nasabi ko na kanina na marami akong na nalasa ang pares sa iba, ibang mga kanto, ibang mga bangketa. Mas masarap pa sa kanila. Pero kung ito, sulit siya. For one hundred pesos. Kasi nga, overload. Ayan. So, yung friend ko kumuha ng sa, ano, separate na sabaw doon sa isang bowl. So, doon namin nakita, ay, shit, ang sarap. Ang sarap ng sabaw. So, kung bibili ka dito, wag ka, wag mo nang ihalo yung sabaw. Tsaka chicharon bulaklak and lechon kawali. So, dapat separate na sabaw para lasang-lasa mo, nanonood yung sarap ng sabaw. So, sabaw is life, di ba? Ayan, so inubos ko na, nag-start na ako kumain. Pero, yun nga eh, kung walang soft drinks talaga, mauumay ka.
Ma ayan, so sulit ba? Sulit ba yung pila? Mm, kung gusto mo ma-experience, no? Yung ano, yung lasa, hindi yung Diwatas Pares, Diwata Pares Overload. Sulit naman. Pero para sa akin, yung puyat ko na, na pumila ako kasi nga after work. Ah, okay. Medyo na-disappoint lang talaga ako dun sa sunog na lechon kawali. Pati chicharon bulaklak na umay talaga ako. So guys, ayan na, sa, sa mga gustong pumunta dito, nandito lang siya sa, uh, actually, nagpumunta kami dito, nag-grab lang kami. Nagpin lang kami ng diwa, ipin nyo lang yung Diwata Pares Overload, then dadalhin na kayo ni Kuya Grab driver dito. Ayan guys, so, pero sana next time, no, kung babalik kami dito, sana hindi nasunog yung lechon kawali. Kasi na-disappoint talaga ako dun eh. Sa lech, nasunog na lechon kawali. So, ang nalasahan ko lang talaga is puro sunog, diba?
Ayun guys, yun tulad nga na sinasabi niya, kesyo naumay daw siya. Eh ano pa bang inaasahan mo, ah, ining, diyan sa iyong kinaing iyan? Iyan ay pares, sadyang mataba iyan. At saka, yun nga sinasabi niya na madami siyang sinasabi, kesyo ganyan, ganyan, ganyan. Ikaw, yung isang daan mo ba kaya mong kainin? O, di ba? Ah, si Diwata ay nagtatrabaho yan ng patas. So, suportahan na lang natin. Wag nating i-, wag natin siyang, um, gawa ng mga kwento-kwento. Dahil sabi nga ni Diwata ay, ah, pagkakampi mo ang Diyos ay hi-, lahat ng masama ay hindi nagtatagumpay. Tandaan nyo yan. Dahil kung para sa kanya talaga yan, kahit sinong humadlang ay para sa kanya. Maging masaya ka na lang sa nangyayari ngayon kay Diwata. Yun lang, yun lang ang aking komento. At sana yung mga nagsasabi na kesyo ganyan-ganyan, manahimik na lang kayo dahil hindi nyo mapipigilan ng pag-angat ng isang tao basta ang Panginoon na nagpala sa kanya. Ayun lang guys, maraming salamat. Ito lang po ang aking, ah, komento doon sa napanood kong video. Bye-bye!